And magandang tanghali mga kababayan, no? Ngayong araw di di forty-one na tayo, episode forty-one sa free ride ni Kuya. Pero mga kababayan, ang video natin, ang videong mapapanood nyo ay si Kuya ang nasorpresa, hindi yung pasahero. Kasi mga kababayan, isa siyang D J F M Radio. Kaya nagulat ako nung nagpakilala si Sir. Eh, panoorin nyo na lang mga kababayan, episode forty-one. Ito, magandang araw mga kababayan. Dito naman ulit tayo sa pagbibigay ng surprise sa pasahero natin. May sakay na tayo mga kabayan, mag-asawa. Ayan, tatanong. Sir, magbibideo tayo, okay lang sa inyo mag-asawa?
Hello po, hi.
Ayan. Ayan.
Ako po si uh, Jakee Drae.
Ayan.
Uh, just uh, follow me on YouTube channel. My YouTube channel's name is uh, D J Jakee Drae. J K E E D R A E. Yeah.
Ah, bali ilang, bali ilang subscriber na kayo, sir?
With my wife. Konti pa lang.
<laughs> Ayan.
<laughs> Bago pa lang kasi. Mm. Ah, D J po ako sa Radyo Bandera sa ninety point three F M and sa Light Rock Radio. See ya.
Ayan. Sir, kayo ngayon ang bahagi ng free ride natin, sir. Anong masasabi nyo? Day, ano, episode forty-one.
Okay.
Kayo ngayon. Tama ba? O, episode forty-one na ngayon sa free ride ni Kuya.
Mm-hmm.
Mula nung January hanggang ngayong March, episode forty-one na tayo.
Ay, bigyan natin ng palakpak yan, mami.
<laughs> Ayan, yung hiniling niya, binigay natin.
Bigyan natin ng palakpak yan.
Kayo ngayon ang bahagi ng episode forty-one sa free ride.
Salamat po.
Isang D J ng radyo. F M, sir, ano eh.
F M radio station, yeah.
O yun, naka one oh two point seven nga lang ako ngayon. <laughs> Ayan, ano masasabi nyo dahil may gulat, ay may surprise pala yung mga driver, no?
Ah, malaki pong uh, kaluwagan sa mga uh, mga commuters.
Commuters.
Malaking tulong uh, at uh, malaking bagay sa mga biyaheros, biyaheras. At syempre, ang magandang blessing niyan ay sa inyo. Di ba? Yun lang po.
<laughs> Ayan, subscribe na lang siguro si sir dahil nagbablog din pala si sir, isa rin vlogger.
Oo.
D J po ako, D J.
Uh, isang D J ng istasyon ng radyo, mga kabayan. Bali, hindi natin to inaasahan na ano, nagbigay tayo ng free ride. Hindi natin si Sir inaasahan na isang D J. Ayan, pero bahagi siya ng magiging collab ko na si Sir ngayon.
For sure. For sure.
<laughs> Magiging kakolab ko na ngayon si Sir, isang D J.
Sigurado.
Oh, ayan.
Sigurado yan para magtulong-tulong tayo.
Ayan, pakinggan nyo si Sir sa programa niya. Anong...
Um, follow me on uh, Radyo Bandera Network ninety-three point, uh, ninety point three F M tsaka sa Light Rock Radio ninety-six point three F M.
Eh,
Maraming salamat po.
Sir, patayin natin yung metro mo ha, kasi nasa free ride na kayo.
Ah, sige po, maraming maraming salamat po.
Ah, ah, ah. <laughs>
Kaya si Lord na po ang bahala sa inyo magbalik ng uh, uh, blessings. Yeah.
Ayan, mga kabayan, nakakatuwa kasi isang D J ini-interview ng isang taxi driver.
Oo.
<laughs>
<laughs> Sabi nga nila, uh, birds with the same feather flock together.
Ayan, oh.
Pag uh, mabuti ka ng tao, ang mga may sasakay mo sa taxi mo, ay mabubuti rin naman. Di ba?
Ayan. Medyo, ang camera natin, sir, medyo pumipiyo kasi wala pa.
Ah, mapapalitan na yan, Manong, pag kumita ka na.
<laughs> Sana.
Mag Oo.
Ay, sir, matanong ko lang, anong oras ba ang ano nyo sa ninety-three point, ano?
Ah, sa Radyo Bandera every Saturday po. Ah, from uh, nine to twelve.
Ah, bu- bukas.
Saturday, ah.
Oh. Saturday ba bukas? Hindi, no?
Uh, Opo. So, yeah, yeah.
Oo, tama, bukas.
Tomorrow is Saturday, right?
Ayan, paki, paki, pakikinggan ko kayo bukas, ililipat ko tong radyo, ilalagay ko sa likod.
The Weekend Flavor.
<laughs>
Opo. Kahit sa harap, marinig lang tayo.
Ayan. Eh mga kababayan, napaka ano, dahil hindi naman natin inaasahan na isang D J ng radyo ang ano natin, ang naging pasahero natin ngayon.
Pasahero.
Ayan, naging collab na tuloy kami ni Sir ngayon. Kaliwa tayo na.
Panigurado yan.
Ayan, nandito tayo ngayon sa may uwa. Ayan, mga kabayan. Ayan o, isang taxi driver. Nag-interview ng isang D J.
<laughs>
Saan ka pa? <laughs> Nagkabaliktaran na yata. Ito, maganda yung araw namin kasi puro tawanan.
Ay, ay, ay.
Kasi salip na ako interview ni Sir kung ano ang biyahe namin. Siya ngayon na-interview ko.
<laughs>
Ayun lang, nasiraan si Manong. Ano kayang kawawa naman to.
Ayun, oo, nasira. Kawawa naman. Ay, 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 kawawa naman si Kuya.
Naku, nag-lock. Na-flat.
Nagpa-flat ba? Flat tire, ay, kawawa.
Oo. Ayan oh.
Ay, inabutan talaga si Kuya, oh.
Ay, hindi flat. Na nakalas yung gulong.
Ah, nakalas yung...
Ayun oh, nakabuka.
Ay, oo nga, oo nga, oo nga.
Kawawa naman si tatay.
Kawawa naman.
Hindi pinaayos ng operator niya yung sasakyan.
Oo, inabutan po mga kapatid.
Oo.
Dito na lang po kami.
Ah, dito na kayo, sir. Thank you marami, sir. Nasa free ride kayo.
Mamang, Mamang Taxi, Mamang Taxi Vlog, uh, suportahan niyo po si uh, Mamang Taxi Vlog. Napakabuting tao po. Supposed to be magbabayad ako ng seventy pesos pero hindi niya na kami siningil.
<laughs>
Ito daw ay free ride. At uh, maraming maraming salamat po, Mamang Taxi.
Ayan, sir. Thank you. Thank you maraming marami bukas. Pan pakikinggan ko po kayo sa stasyon niya.
Asahan niyo po. Asahan niyo po.
Thank you, thank you.
Bye-bye!
Bye-bye. Episode forty-one, sir. Episode forty-one.
Episode forty-one.
Opo, opo.
Thank you po.
Ayan mga kababayan, napakaganda nung araw natin dahil ang na-surprise natin, nagkakatawanan tayo, ga, nagkakatawanan kami gawa ng ang nabigyan natin ng free ride, isang D J din pala ng radyo na hindi natin ito inaasahan. Ayan, mapapanood nyo to. Sana ano, pasupport na lang sa video namin. Dahil hindi natin inaasahan na isang D J yung mabibigyan natin ng surprise natin ngayon. Napaka ano. Dahil mga kababayan, maraming maraming salamat sa ano, sa pagsuporta sa mga video ko. Tuloy-tuloy lang po tayo sa pagbibigay ng free ride mga kababayan. Ayan, isang vlogger, isang D J. Nagkasama ngayon dahil sa hindi inaasahan pagkakataon. Pasupport sa video, babay sa inyo lahat at sana bukas kayo din ang maging bahagi sa video ni Kuya sa free ride. Bukas di episode forty-two tayo bukas mga kababayan. Pasupport sa video ni Kuya. Bye-bye sa inyo.